And the galaxies and the Andromedas. Welcome, welcome! Dito tayo sa Hutik sa Kagabihon. Charito. <laughs> O diri kita, mamarites na naman kita, ang bati na kwan si Verto, batong bakal, nagahurahab. <laughs> Ang narinig ko, huo, second live na na kundi. Amo gid man naga, pero mag-ara ka na, na sa mga mid-session mo, Okinawa na na, subong ka four years lang na. Kami ara kita ginatawag nga delay muscle chururut pain. But after that, you'll be great. Ang narinig ko, itong si Berto daw, gapanginit siya daw. Grabe ang kanyang nagwawala siya kasi na-deniability siya sa kanyang visa. <laughs> Uh, apparently, um, United States of America Immigration and Citizenship and Chururut Office is asking for more documents. <laughs> Naghihingi na maraming documents ang ano, si Daddy Trump. Eh, tinawagan ko si Daddy Trump. Sabi ko kay Daddy, sabi ko kay Daddy Trump, sabi ko, "Dad, huwag niyong hayaang makapasok ang babaeng criminal, criminology." <laughs> Ay, ganun ba, nak? Sabi sa akin ni Daddy Trump. Sabi ko, "Oo. Marami po siyang pinoison. <laughs> Baka kayo pong i-poison niya, kaya ayun, na-deny." <laughs> Charito. My name is not Mega. My name is Eloy Bugris. Dili kita sa Hutik sa Kagabihon kung paano matsupa, kung paano mag-isprikitik sa mga tarugo sa mga banabels. <laughs> Kahit ano pa na yung ako nga kilay, ako ay maganda. Isa lang ang sure sa isa lang ang sure sa buong mundong ito. Si Bugris, may filter o wala, maganda. Excuse me. Mm. Walang filter si Facebook. Ayan. Mag mag-amo man ang ako mata, mag-amo man ko na ahal. Mag-amo na si Bugris, maganda pa rin ako, mestiza, kuya, natural beauty. Walang halong chemical, walang nose lift, walang lahat. A little bit of filler lang sa aking bibig para sa chupa dot com. <laughs> Share the live, share the live, guys. Machismis tayo slide tungkol kay Beverly. So, nakausap ko ang ibang member ng Kai Clinic. Yung kay Doctor Clay Aesthetic Clinic, yung doktor nga na ano, ilang beses din siya natulfo. Kasi nga, budol man to si doktor eh. Sumalangit nawa ang kaluluwa, budol man pala to siya. Marami man to sa, sa ano, sa mga ilong nga mga na-isprekitik. Naswertihan lang ni sa kay Beverly <laughs> yung nga nag-okay-okay kahit papano. Pero ang itsura naman ni Beverly, hindi naman siya babae, para naman siyang bading. Hello, Mami Kemper, Bettina Marie Eloy Bugris. <laughs> Aragay. Ninita, yes, basta Ilongga maganda, correct. Ilongga kag Bisaya, except for Beverly. Okay? <laughs> Si Eloy Bugris nyo, ang nanay nyo, kahit walang makeup, kahit walang anything, maganda po ako. Yan naman po talaga ang totoo, that's the truth. <laughs> Ron's hi, kahit buhaghag ang buhok, kahit ang buhok ko ay ganito, even my hair is disheveled, I'm still beautiful. That is undeniably. Natural beauty, Spanish sardine, Spanish, Spanish sardine, Spanish bread, babab. Pure Spanish kasi ang aking lolo, tsaka ang aking great-grandfather, tsaka great-grandmother ko from Madrid.
Chiki, hi. Paki Jam, hello. So nagwawala gani si Beverly kasi na-deny ang kanyang visa. <laughs> Yan ang tinatawag, Beverly, na Karma Chameleon, Beverly. Kakantahan kita sa Karma Chameleon in a bit, okay? So may nag-message sa akin ng mga taga Kai Clinic din. Marami din pala itong sa Beverly nga ginkunan nga mga member din sa Kai Clinic kay doktor. Gipatigayon sa ni doktor sa mga ano, sa mga iba-ibang kliyente, ang bilat sing Iloy, pa-invest din naman sa iyang travel agency. <laughs> Nagpakuno-kuno na naman sa, sa mga recruitment at travel agency, ya. Meron siya kano sa mga napalipad kano sa Korea nga mga three hundred fifty packs. <laughs> Ay, bilat sing Iloy. three hundred fifty gali ka patutim. Ay, ala, grabe ka gidyoy labadbad. Bilat sing Iloy ka talaga kabag nanakaw. I feel sorry for the family, for the real family Labadbad of Sindingan. Kasi madam, Madam Mayor, your name is really tarnished because of this woman who is pretending to be your relative, to be your blood relation. Dapat sa kanya, madam, ginaakusahan yun isa. Illegal use of name. <laughs> Correct. So, gipangwanan niya may iba daw nga nag-invest sa kanya one hundred thousand, may daw one hundred, one hundred fifty thousand, bilat si Iloy, ala, hindi naman pala to para sa lips ko, para pala dito. <laughs> Ay, bakit ko ginawa sa lips ko, Lord? Ala, dugaga ko pala, guys. Eyebrow gali siya, guys. Ay, shadow pala to, guys, oh. Ginilagay ko yan sa aking lips, kaya pala hindi siya naga, naga-effect. Dito pala to. So, after my live today, meron nag-message sa akin na Iloy. Siya na siya, kay gipakilala-kilala na sa sang budol mga doktor to sumalangit nawa ang kaluluwa. Gipakilala sa nga girlfriend kuno to sang doktor, kay gali kagakantutan lang sila. Nagpresent na naman sa sang sarili, nga meron naman sa travel agency ka mga recruitment agency. Nga may mga pinalipat sa nga three hundred fifty thousand katao pa Korea nga mga ka, ano, factory workers. <laughs> So nag-invest-invest sa mga taong ito ang nagbayad sa kanya nga gusto magpunta sa Korea. Ang bilat sing Iloy, gipakitaan niya sa mga papel, puro man lahat mga piki. So naka-file din sila sa kaso, hindi lang nagakwa, nagalagalaw. Naka-file din sila sa kaso nga estafa ni sa Alpot nga bigaon. So ngayon sabi ko, wa- hindi totoo nga may mga N B I, N B I sa nga mga mamamatay tao, kag may mga ex-convict. Nga mga bodyguard, hindi na totoo, mga puro na tambay sa kanilang lugar sa Miso. Sabi niya, totoo, oo, ang N B I nagipakita-kita, yung wala yung boyfriend niya ni Kate. Hindi totoo yung ginutangan niya pa si Kate thirty thousand, hindi nagbayad ng alpot siya ngayon sinisingil na si Kate Brios. So hindi lang pala resort ang kanyang gin Charito Solis nga siya ang nagmamay-ari when in fact ginrentahan niya lang for a year. Kinuha na niya ni ang mga pol- politician kag ang ilang ilang incheck na investor-investor sang bilat sing Iloy kasi nga pukpok sa, di ba? Pukpok siya sumarami isang customer nga may mga pera, mga mayayamanin. Si kahit ang itsura sa nyo di puta yung uh, chimpanzee sa nga nga kwan nga bakulaw, may gapatol sa kanya kasi siyempre kung madilim kasi ang isang bar hindi naman nakikita ang totoong pagmumukha, di ba? So nakuha na niya ni ang isa ka kapolitisyan, nakuhanan sang alpot isang one point four million, tapos may incheck na nakuha na niya isang isa ka milyon, tapos gina-rolling stone niya. Ayun naman ang ginabayad niya naman sa gipaskam niya sa kanyang recruitment. Kasi caught off guard na siya eh. Ginabayad sa recruitment, tapos may isa naman ginabayad sa travel agency. Ganun pala ang ugali isang alpot nga sa Beverly, ang drama yan, networking kag Rolling Stone. <laughs> Roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean in the deep blue sea. <laughs> Aray.
Kay Fifi, thank you. Of Manapla Negros, how are you? Mm. So, ganun na nga guys ang nangyari. Ganito palang kanyang modus operandi. Ay naku, kadami-dami pa. So sabi ko sa kanila, dalhan niyo ko, isend niyo sa akin dito ay yung mga conversations kung paano niya kayo, kung paano niya kayo gin-recruit nga mapunta sa Korea. May mga tao nga nagbigay sa kanya one hundred fifty, two hundred thousand kasi ang kanyang drama may recruitment <laughs> agencies. Ay, argay. Beverly Pumikpik, isa kang con artist. Iskamera ka na galing sa Mindanao nga putang ina ka, ang original job mo, ikaw ay bayaran. Ikaw ay pokpok, hindi ka manager. Ikaw mismo ang nagsabi dito sa press conference, press conference nyo. Ikaw mismo ang nagsabi sa statement na three months mo pa lang to nga ginahawakan, so you don't know what you were fucking doing. So you are not capable of being one. Ibig sabihin, hindi ka karapat dapat maging manager kay anga ka pala. Kaya pala nakalitsi-litsi ngayon ang karir sa Elias T V dahil ikaw ay isang illegal recruiter. <laughs> Ano, talbugan niyo na naman ako sa mga scam. <laughs> Investment scammer ka, bayaran nga puta-puta nga wala pin card. Yun ang papel mo sa buhay, tapos nagpresentar sa Bilat Iloy nga manager sa Elias, si Elias, binabugo si Elias eh. Grabe talaga ang pagbugo kay Elias, pina, ano, yagid bala? She made Elias believe that she is somebody. Kaya ba, dapat may Raptor ka na. Dapat may pick up ka, dapat may ganito. Yuta, Raptor man bilat sing Iloy. <laughs> Raptor. Bisan tricycle, dali wala. And all the cars that she said she owned, ang apat na sasakyan ko, no? Hambal sang hambugira nga binawi ya, those are rent for cars. It is not hers. I'm sorry. Ambisyosa. Ginrentahan niya lang tubulanan sang bigao niya, hindi man to sa kanya. Grabe ning panglilinlang sang alpotology ning kaplogo. Share the live, share the live, guys. Si Apollo, parang hindi yata makasama si Apollo. Si Abby lang. Kasi nagsuschool si Apollo. It's ano, it's a, uh, it's a long, uh, what you call this, flight. And at the same time, hindi lang siya isa ka show. Ilang show sila sa Texas. Guys, Texas chapter, Iloy Bugris, mga anak ko dyan. Texas, Hawaii, and L A. Sa California, bumili na kayo ng ticket nyo. Bilhin nyo ang V V I P. And to those who wants to sponsor, ipopost ko dito later, may tag ten thousand sponsorship, may two thousand dollars sponsorship. You get to be put, your name will be on the L E D screen during the concert. Nandoon kayo sa posters, nandoon kayo sa advertisements, and you get to, you get to have a greet, a meet and greet with Elias. So kung gusto niyo mag-sponsors kayo, magbigay kayo dyan ng merong tag five hundred, merong tag one thousand dollars, merong tag five thousand dollars, at meron din tag ten thousand dollars. Ipopost ko later ang packages of sponsorship. Maganda ito for the whole family. For example, sampu kayo magpanood. Tapos, tag one hundred forty-eight ang V I P, edi bumili na lang kayo sa package nga two thousand dollars. May meet and greet pa kayo kay Elias. Total credit card naman na, hindi naman na isa ang bayad. You know what I mean? It's once in a lifetime. Bili na kayo. Mag-sponsor kayo. Maraming sponsorship packages. May five hundred, may one thousand, may two thousand family packages. Maganda yun kasi you get to meet them. To greet and meet them. Kapag sponsors kasi, may meet and greet talaga yan.
Si Berto na-deny si Berto, kaya galit-galit galit na galit si Berto. Hindi ina hindi in-approve si Berto. <laughs> Dumamatay, matay si Berto, wala sa U S visa, hindi ka pwede sa U S visa. Pwede ka lang sa Afghanistan, ka sa Iraq. <laughs> Aragay. Gin-block niya ka Joy Maka, ka, bakit? Gin, ginano mo sa, ginokray, okrayan mo sa bala. Keep reporting her page, ha? Keep reporting her page. Ang mga post yun, lang ang mga kahit anong post siya, i, i ano nyo, i-report nyo kasi ginagago niya ang page ni Elias. Ginalagay niya pa rin doon ang kanyang mga ano, mga numero nga kung tutuusin wala sang karapatan ng alpot siya. Napakawalang hiya niya talagang tao, you know what? Kasi dapat kung may integridad na sa may honor sa, ibalik na kay Elias ang page, hindi naman nasa kanya. Bakit hinahawakan sa patay huya? Di ba? Kung totoo sa nga may integridad kag kung trustworthy sa, sa mga tao, ilagay niya dai sa kanyang sariling page sa Beverly, alpot, baho, putay, baho, tinggil. Ang ano, ang inquiries ng Elias T V, bakit hindi niya malagay doon? Di ba? Dapat wa ay dada siya pakialam kay kay Elias na sa yak one page. Lampingasan ng alpot siya, I read her contract, it did not state na pwede siyang magmaniobra sa Facebook sang isa. Hayop lang talaga si Beverly. Wala sa hindi sa pwede ma-applyan kay fake passport. <laughs> Okay. Hmm. Wamput ah. Maano ko na ako manager kay Elias man. Hindi mo kuya kung ako manager kay Elias, lahat matatakot sa akin, hindi na magpabuking. <laughs> Kung ako manager kay Elias, wala na may mapabook. Masabi mo daw, yuta, si Iloy Bugris, bila si Iloy Bugris, so niya na karon, hindi wala may magpabook kung ako manager. Matakot ang everybody. As of the moment, wala visa si Berto. Deniability, siya po lahat ng member ng banda, ano, approve. Ginamitan ko kasi ng ano, orasyon ko na ma-approve ang ano, ang visa ng mga ng mga banda. Tapos inarasyon, ginorasyonan ko rin Latin. Latin ang ginorasyon ko kay Berto kaya hindi siya na-approve. <laughs> Aragay. So yeah, share the blessing. <laughs> Si Abby makakasama, yes. Maglalako muna si Berto ng kanyang putay. Ay nako, Beverly! Beverly, laog, laog, palitan mo pangalan mo, Chararat. <laughs> Yes, Hailey Zell, akala sa U S ganun-ganun lang. Ay, bawal doon ng chimpanzee, endangered species, excuse me. Roselle Jones, agali, may kabit ang bana mo? Di gusto mo bugrison ta? Sige bala, bugrison ta bala, i-message ko. Sino nasa kabit na ha? Iatag sa ako ng picture kagangalan sa kabit, ipahiyain natin dito. I-ano ta, expose ta sila, expose. Isa lang ibig sabihin, makapal ang mukha iya. Na pagkatapos niya, sinira ang banda tapos masama pa sa Amerika. Pwe! Alpot! Wala kita siya dapat papel sa buhay ng Elias T V. Sa totoo lang talaga, guys. She's a nobody. She's a whore. A fucking whore.
Eh, ano nyo ha? Maya-maya i-report nyo sa ngalpot sa ha? Putang ina, gina sa grabe, ginugutom niya talaga ang banda. Imagine niyo guys ha, ang ano, ang ang pera nga na down payment sa mga banda na sa mga gigs nila ngayon, inubos niya. So sina Elias, naga, naga ano na lang sila, naga-rely sa mga palibre nga sasakyan, sa producers o mga fans naaawa sa kanila yung mga pagkain, binibigay sa mga fans. Wala sila sa pera, but Elias T V Band does not wanna disappoint you. Kayong mga ano, mga nanonood sa kanila. So kahit wala silang budget, go pa rin sila. Kawawa gani, bilang si Iloy. Ang lahat ng down payment, Toyota, ang down payment sa lahat ng gig, wala na to. Ginubos ang bigao niya, tapos ngayon gusto niya naman for inquiries, huwag kayo mag-inquire kay Alpot. Hindi mapupunta sa bandayan, antayin nyo hanggang matapos itong kwan sa korte kasi mabilis na naman na matapos ni Attorney Torreon eh. Nga mawala, one hundred one percent sasabihin sa korte sa kanya, you're not allowed to be the manager anymore, you're out. one hundred one percent ako guys, maniwala kayo sa akin, alam ko kung ano nangyayari. Ako pa ba? Hmm. Dagdagan nyo naman dyan guys ang Gcash ko, araw-araw man niyang Gcash ko, tricky. Para naman mumurahin si Iloy Bugris, ano ba naman yan? <laughs> E B Orentes. Iloy denied si manager kasi bawal ang fake na passport sa U S. Sa Thailand lang tinanggap ang fake passport kasi doon lang pwede mo parituke. <laughs> Ay, correct. Thank you, Serene Snow. Gusto ko nga guys mag-ano guys. Gusto ko nga palitan ito ng kulay kasi magwi-winter, mag-autumn na, correct. It's going to be autumn or spring. Gusto ko sana itong palitan, i-ano ko siya. Um, pepper ash. Alam niyo yung dark tapos lagyan sa highlight nga, nga silver. Eh, kung maglaki-laki sana ng Gcash ko tonight, kung maawa-awa kayo sa akin. <laughs> Janeline, hello. Bing Diesel, hi. Jongski, hello. Bawal sa U S ang wala pink card. <laughs> Oo, bakit dyan deny siya? Gahingi ang ano, ang immigration sa more papers. Ano pang more papers niya? Wala na sa iba kasi iba-iba ang pangalan niya. Kaya ganun talaga basta iba-iba ang pangalan. <laughs> Tsura ni Beverly itong injikan na petroleum nag-expire. <laughs> Bettina Lowy. Good morning, Eloy. Nami bugtaw kay i-report ko si Beverly. Yes, correct, Kokox gang. Nasang traidor na sa. Si George ang hudas sa kanilang grupo. Hinayaan sa gagungas kamon si Elias ang twenty-nine million. Siya na sang sinasabi nga hudas ang grupo. Ang patay huya ng sapat siya nasilaw sa sa ginabigay-bigay ni Beverly sa kanya nga five thousand, five thousand. Kada ano, alam nyo, nakita ko ang mga withdrawal siya. Patay huya kita sa Beverly. Grabe withdrawal siya, guys mo. Tag one point five million, tag two million, tag three million. You di puta, daily basis, ha? May mga withdrawal sa three hundred fifty thousand, five hundred thousand. Patay huya, wala pink card! Class C, category C, mumurahin para usan dot com. Feeling nga iya bangko, amo nang mga pukpuk, balaan, amo nang mga puta-puta. Kahit hindi sa kanila, inaangkin nila, kawawa talaga si Elias, pumunta ang nanay at tatay, ha. Silang pamilya sa bangko para ma-withdraw pa ayos ang bayas pagdating five thousand. Galing talaga to kay Elias nga statement, hindi to gawa-gawa nga kwento. Galing to kay Elias. Patay huya sa, at ang pera ngayon, nga na yun, hindi lang to ya ang three months nga gig nila, ha. Previous pa to yan ni Elias nga pera.
Nga inipon niya sa lahat ng mga gig years of ano, blood and sweat. Nadagdagan na lang yun sa mga latest nila nga mga gigs. Ginkuha sa bigaon, grabe withdrawal siya. Kaso hindi ko lang mapakita kasi nga may mga gina-protect din ako mga tao nga gabigay sa akin ng mga information. Bilat Ching Iloy araw-araw. Daw nanalo ang alpot sa luto ang Bilat Ching Iloy nga bayaran nga nga baho tinggil. Patay huya kang malaway ka nga mumuraking kang inano ka dinakip ka sa N B I, dinala ka sa Santana kasi wala ka pink card. Ganon ka. Nilason mo si Doctor Kai kasi Mami Aida Patana alpot. Mm. Humanda ka lang, ma, ma, ano lang, makaluwag-luwag lang si sister ko Claudine. Yun di puta, gid nga pasabog. It seems like forever, but I'm letting you go now. Ay, pwede naman ako mag-concert kasama ng Elias T V, di ba? Hindi naman sila lugi sa akin kasi magaling naman akong kumanta. <laughs> Aragay. Hindi walang halong biro. Correct. Grabe gid ang kanyang pag-ano kay Elias talaga. Ang paglapastangan niya sa Elias T V. Kawawa na sila. Nung isang araw, saan tong concert nila tuman? Sa Davao? Sa Davao nga concert nila, mabuti gani ginbigyan sila sang isa ka ano, isa ka tawag ni fan fans club nila ng van. Pinahiram sa kanila dalawang araw kag dalawang gabi kasi wala sila sa transportation. Ang bilat sing Iloy nga Beverly, patsun mo lang sa hindi sa magatag sang budget. Ang alpot siya kasi wala sang maibigay. Inubos siya ang pera sa banda ganun sa kaalpot. Bakit tinanggap sa prosecution sa Kidapawan ang case nga ginfile ni Attorney Torreon? Kasi may probable cause. Hmm. Masabak na two thousand. Yes, correct ko, two thousand dollars. Ako sin, oo gani, dugago na sa. Ako naman ang kinontent siya, parang tinawag ako immature si makagago. Huwag kang ganon. Huwag kang ganon, makagago. Wala kang respeto. Ako ay isang ina. Idol pa naman kitang sapat kapag katapos yun ang pinagsasabi mo sa akin, hayop ka. Maitim naman daw ang titi mo, pero idol ko naman na si Makagago. Okay lang. <laughs> Kung ano-ano pinagsasabi nito sa patay huya sa akin, binayaran sa siguro sa five thousand sa alcohol kasi Beverly. But it's okay, sports naman ako. Ging-content ko ni Makagago. Tapos, ang content niya sa akin daw suya sa bala. Immature ko kano, kulang-kulang ang information mo, boss. Kulang-kulang ang detalye mo. Marami kang ano, mga details na hindi mo alam. Dapat kung gusto mo na perfect ang iyong pag-content, dapat tinanong mo ko. Eloy, ano po ba ang dahilan bakit sinabi mo ang ganitong video mo tungkol kay Beverly? Hindi sana nabigyan kita ng F Y I. Nabigyan kita ng something. Hindi nga nag-assume ka lang yan. You do not know the whole story. There is always two sides of the story. That is why, after I listened to Elias' story and Abby's stories, kinalkal ko ang storya ni Beverly at doon ako nag-weigh things up. Doon mo malalaman kung sino ang karapat-dapat na bigyan ng iyong support. You know? May naalala ako isa ka vlogger na nagsabi na may nag-traidor sa kanya tapos isa daw sa pinakamalapit ni Elias. Ayun, gets ko na. Tiyuhin ni Bilat pala. Nakalimutan ko lang kung sinong vlogger yun. Isipin mo ulit, hindi ka ba to?
Pa-Iraq na gali sa Beverly o kung Afghanistan. Doon siya nababagay ang alpot siya. Nagapastrong-strong na lang na ang alpot. Sa totoo lang, nabisto na siya ay bayaran, na siya ay escort service, nabisto ay siyang, isa siyang magnanakaw. Alam nyo, blessing in disguise nga yan eh. Nga grabe ang pag-abuso niya kay ano, kay Abigail, ang pag-api-api niya kay Abigail. At siya naman ang nagpakalat nun. Sang video ni Abigail na sinend kay Elias, di ba? Tapos dinideny pa sang alpot nga sinungaling nga kesyo daw kung siya naman nag-ano kung saan saan niya pinag sinisend yung mga videos na yun. Yuta mo! Ikaw ang nagpang-send kag naglagay sa online sa video ni ano Abigail. O tingnan mo ngayon kung ano ang backfire sa'yo. Kay kung hindi mo pinahiya si Abigail kag ininsulto ang pagkataong bilatsing iloy mo, wala sanang nakakaalam na ikaw pala ay class C, category C, wala pink card. <laughs> Pagkay. Hmm. Lahat na malate si Elias, hindi maka-attend sa mga interview, ang rason sa bigao niya, puro nag-aaway daw. Puro rason niya si Abigail ang binibigay niya nga rason ang alpot, yun pala. Ginalasing niya si Elias ang alpot, tsaka ginaorasyonan niya nga makatsupa sa Sangtarugo, yun ang totoo. Ay, Beverly, mahal na mahal ni Elias si Abigail, put. Wala kang laban dyan. Serene Snow, I have depression anxiety, and you helped me get over my everyday struggle. Oh, really? Oh, hi. Serene Snow, feel better. You are bigger than your demons. Yan ang sabi sa akin ng aking psychiatrist when I lost my papa and I was suffering from depression and anxiety. We are bigger than our demons and you're not alone. Always remember that. Actually, marami ako dito mga fans na sumusuport sa akin, nanonood sa akin, and I am making a difference sa buhay nila kaysa mga nag-suffer sa mga depression and anxiety. You're not alone. Ay, ahay. Oo, ah, manood ka lang palagi sa akin. O, kain tayo, oh. Sino si Ramil? Sinong Ramil na yan? Traidor na si George, I'm telling you. May nagsabi sa akin na traidor siya. Sa side nila Elias, nag-message sa akin, si George ang traidor.
Confirm. Amicable yan na sinabi. Parang hush-hush yan na wag na siya sa banda, na kunyari nag-resign siya, pero actually, hindi na talaga siya pwede sa banda. Kasi nga, traidor siya. Yan ang totoo. Sinasabi ko sa inyo guys, walang makakalusot. Ang lahat ng mga story sa akin, kapag tinutukan ko, lahat yan, alam ko. Tinitira ni Raymond. Sino si Raymond? Hindi na sila uubra kay Kate. Diyos ko, si Kate pa. Billionaire niya si Kate. Wala pa kailam si Kate. <laughs> Ipapatry sila ni Kate, tapos kasuhan sila ni Kate. Wala na si George, matagal na. Months na nga wala si George. Matagal na. Ivy, hi! Matagal na wala si George ang Elias T V, wala silang sinabi na negative. Hash-hash lang sila. Kaya nga, kaya nga mahal ko ang, ang banda na yan eh, kasi hindi sila chismoso. Hindi sila, hindi sila yung tipo na they, they are the kind of people who aren't, aren't loquacious. Hindi sila yung masalita. Silence is power, di ba? It's a weapon. So, hindi nila pinahiya, wala silang sinabi, wala lang. Parang si George lang mismo gani ang nagsabi nga ano. Si George lang mismo nagsabi nga siya ang nag-resign, pero traidor sa, she, he's been colluding with Beverly. You know what I mean? Sa, sa messages, sa tatlong buwan na panggagago di puta ni Beverly kay Elias Bilaching Iloy. Close in, ano, sa P A. Wala kita nagsabi nga takbo, talon, tili. Hindi ka na siya magpirma sa anything. Hinayaan niya nga magpirma sa van, sa kontrata. Hinayaan kasi bago pa na nila sa kilala sa Beverly, friends na sila nito, gasabay-sabay na na siya sang gigig. Huwag kang magpirma dyan sa banda. Huwag kang sumama-sama sa kanya mag-inom-inom. May lumay na sa kung totoo, sabi nga friend, no? Sana yun ang ginawa sang gago. Huwag kang magganito sa kanya. Huwag mo bigay sa kanya ang lahat ng Facebook mo. Huwag mo ibigay ang bangko. Tiningnan lang sa Bilaching Iloy nga pugita nga negrong gago ya. Tiningnan niya lang si Elias ang Bilaching Iloy tapos wala man lang sa nagsabi, Elias, keep your ano, your account ano, secure. No, we didn't do anything. Kasi may porsyento din siya. Kaya kung wala ko nananamian siya, yung patay huya na sa. I don't like him. Iloy, mas specific man kamo be. Hindi nila kaya si Kate. Hindi nila kaya si Kate. Diyos ko. <laughs> Kate is a billionaire. May-ari ng mga hotels, may-ari ng koi supplements, tsaka gluta tablets. May factory na sa ng pera. <laughs> Nung isang araw na nasa Japan, so tapos pagka the next day, Pilipinas na naman siya. Tapos sa sunod na araw, within this August, mapunta sila dito ni Claudine. Tapos sa September, mapunta sa, sa Amerika. Ti kaya nila na. <laughs> Eh, hindi na sa kanya ang plastic uh, factory, Charito Solis. Ang mayari na apat ka incheck. Gininvestigate na nasa sa mga tao nga sa twenty twenty-one pa nga ginpang scam niya rin sa taga-Sindingan. That's not hers. Her name is not even on D T I. Hmm. Ah, hindi nila kaya si Kate.
Sa ilang buwan ko, over one month na ko, na naga-content sa alpot nga si Beverly, ni minsan itong gago nga si Melody ay da makaraigyap, never gini siya pumasok sa life ko. Talawit, duwag. Duwag ang gago. Oo, gorilla si George. Pa, ang mukha ni George, parang ang baho-baho niya. Siya yung, siya yung klase ng tao na parang ang baho ng kanyang likod, ang baho ng kanyang paa, ganun ang itsura niya, mabaho na itsura. Ay, oo, pangayuan, nakagali sa iya, gluta.